Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Apo, may malaking revelasyon tungkol sa totoong anak ni Madam Chantal. Nagkita nga sa wakas si Apo at itong si Madam Chantal. At dito ay nagimbal nga at nagulat itong si Madam Chantal nang sinabi ni Apo na nakita ko si Lynette ang totoo mong anak at hindi si Moira. Dito ay hindi makapaniwala nga itong si Chantal sa sinabi nga ni Apo. Pero ayon kay Apo, nakikita ko, pinagpalit yung anak mo at ngayon yung sinasaktan mo ang sarili mong anak. Si Moira, hindi mo totoong anak at alam ko rin na nagpapanggap lamang siyang si Morgana Go. Ang totoo mong anak ay si Morgana Go at si Lynette, hindi si Moira. Dito naman ay mas lalo pang na taka or nagulat nga itong si Madam Chantal. Paano nangyari yon na hindi anak itong si Moira, ikasakasama niya ito? Pero ayon nga kay Apo ay ipinagpalit pala yung anak niya kay Lynette. At ito palang si Lynette ay kinuha at si Moira pala ang binigay sa kanya. Na malaking pagsisisi nga ang ginawa nitong si Madam Chantal dahil sariling anak niya pala at sariling apo niya ang kanyang kinakalaban at sinasaktan. Pero ayon kay Madam Chantal, kailangan niya pa rin gumawa ng paraan para mapatunayan na kung totoo nga ba ang sinasabi ni Apo na nga si Lynette ang totoo niyang anak at hindi nga si Moira. Pero ayon kay Apo, totoo yung mga sinasabi ko. Maniwala ka. Kung ayaw mong maniwala, kailangan mong hanapin ang katotohanan. Tigilan mo na ang pananakit sa sarili mong anak dahil balang araw ay itatakwil ka niya at hinding-hindi mo na siya malalapitan pa. Gulong-gulo ang isip Madam Chantal kung ano nga ba ang kanyang dapat gawin. Kaya naman umupa siya o tinawagan niya ang kanyang tao para nga hanapin ang katotohanan tungkol dito kay Lynette doon sa hospital kung saan nga siya nanganak. At ganon din ito kung sino nga ba ang totoong tatay at nanay nitong si Moira. Kailangan niya malaman ang katotohanan nang sa ganon ay hindi na masaktan pa ang kanyang anak na si Lynette kung totoo nga bang sinasabi nitong si Apo laban kay Lynette at Moira.